Hello mga ka-Chocofam! Ayan, ngayon po ay pang eleven days na ng ating si baby dog. At ayan, iyak ng iyak. Naiinitan na naman. Kahit may electric fan po dito, ayan. Medyo malayo ang electric fan sa kanya at baka nga po siya ay sipunin. Kaya ayan, ngayon po ay lalagyan ko na dito ng tiles na higaan niya. Baka sakaling kakalma si baby dog natin. Ayan, aalisin ko po muna si baby dog at maglalagay ako diyan ng tiles. Ayan, inilagay ko <laughs> muna dito si baby dog. Mami, she, dito ka, labas ka. Diyan ka muna. Ayan. Samahan mo muna ang anak mo diyan ha. O, dali. Samahan mo muna at maglalagay lang ako ng tiles dito. Ayan. Ayan, lalagay ko na po itong tiles. Isang malaking tiles po ito. Ayan. Nalinis ko na at na-disinfect. Ayan, may tiles na si baby dog. Ay, dito ko iya. Ayan. Malalamigan na ang ating si baby dog. Bali, lalagyan ko lang ng para hindi siya mataga. Pero ma, hindi naman siya matalas. Ayan, bali ito ang magiging tulugan ng ating si baby dog. Bali, lalagyan ko lang dito ng, ng ano, damit para iwas sa talas. Ayan, ito igaganto ko lang. Ayan. Tingnan nyo naman po itong si baby dog at umalis dito sa aking inilagay na sapi. At ito, ang sarap ng tulog sa tiles. Kaya siguro ma-, ma-, makakatulog na rin siya ng maayos dito sa aking inilagay na tiles. Tingnan nyo naman po, tulog na tulog si baby dog. Inaayos ko lang ha. At aking ilalagay na ikaw dun sa iyong bahay. Ayan, naayos ko na po. Ayan, nilagyan ko ng tela dito sa bandang may medyo matalas yung gilid. Ayan, nilagyan ko ng tela. Ito. Tapos ito, nilagay ko rin kasi matalas. Medyo matalas ito eh. Ayan. Lalagay ko na si baby dog. Baby dog. Oh, sarap ng tulog ni baby dog dito, oh. Oh, dito ka na. Masarap din dito. Ayan. Hoy! Ayan, sarap na. Sarap na ng higa ni baby dog. Malamig na diyan sa tiles. O, ayan. Mami, samahan mo na diyan. Malamig diyan. Tapos may electric fan kayo dito sa gilid. Ayan, sarap na ng, oy, sarap ng higa ng ate si baby dog.